Ayan, sino to? one two speed mga idol. Lahi ni ano? Ni Vernazza. First to, Santa Rosa, Laguna. Lahi ni Vernazza mga idol, yung yellow clip ring. Ayan o, first bird natin. Ayan mga idol, good morning, good morning sa inyong lahat. At andito tayo sa ating Flyers Loft. Ayan. Mag-aabang tayo ng ating ibon. Ayan, Santa Rosa, Laguna, first ross, first club training mga idol. Unang sakay din sa truck mga idol. Ayan, abang, abangan natin sila mga idol. Ayan, samahan nyo ako. Let's go. Naka-live tayo. Ayan, naka-live tayo. Ayan, samahan nyo ako mag-abang mga idol. Let's go. Mga idol, may mga dumadaan na. Ang dami oh. Yun, sa kabila. Yung daan. Ayan, time check. seven twenty-four mga idol. May mga dumadaan na. Marami nang dumadaan. Yan. Ito, meron isa oh. Ayan, sarap mag-abang oh. Kitang-kita mo yung paligid. Ayan, abang-abang tayo mga idol. Update ko kayo mamaya. Sana makuha na natin mga landingan ng mga ibon natin. At sana makauwi sila. <laughs> Ayan, congrats agad sa atin. Sana makakompleto yung mga ibon natin. Ayan, meron isa. Ayan oh. Ayan. La of color. Hindi, of color natin is brown. Ayun, parang saddle pied. Ayan, meron isa. Nagkisa, yun. Ayan, update ko kayo mamaya. Let's go. Release mga idol. Ayan, oh, ang dami oh. Malamang galing north to. Mga Pampanga area, Tarlac. Ayan. Saltasyon, mga idol. Ayan, ang dami oh. Wala pa tayo. Ayan, maganda na yung panahon. Tumitirik na yung haring araw. Update, update pa rin. Let's go. Mga idol, meron na yata tayo isa. May victory. Ay, hindi. Hala ko atin, may victory na kasi.
Yun, sa kabila. Ayun, oh. Yun, sa kabila. Ayun. Kala ko sa atin na yon. Hindi pa pala. Bumictory pa kabila. Ayan. Tingnan pa rin natin mga idol. Kala ko atin na. <laughs> Ang bilis ah. Sabi ko ang bilis. seven thirty-one. Kala ko atin yon. Sabi ko ang bilis pa naman. Yan. Yan, hindi pa atin yan. Yan, daming dumadaan, oh. May mga nagpaikot pa na marami. Yan, wala pa mga idol. Wala pa tayong ibon. Ayan. Ayun, ang bababa, oh. Yan, time check. seven thirty-one, sakto one two mga idol yung speed. Abang, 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 abang. Kala ko ibon natin yun. Bilis ah. Sabi ko ang bilis. Ayan, meron na yata tayo. Isa. Ayan, sino to? one two speed mga idol. Lahi ni ano? Ni Vernazza. First to, Santa Rosa, Laguna. Lahi ni Vernazza mga idol. Yung yellow clip ring. Ayan, oh. First bird natin. Yan. Pasok, pasok, pasok. Pasok. Ay, hindi pala. Yung lahi nga ni Vernazza pero naka F P R ring mga idol. Ayan, mga idol. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Hoy. Hindi sanay sa stick mga idol. Ayan. First bird natin. Pasok, pasok.
Pasok. Yan, first bird. Ano, one one plus speed. Grabe, nagpapakita ng speed. Ito pa, meron pa yata tayo isa. Yan, sino to? Yung brown yata to. Eh, hindi, blue bar. Yung magkapatid, mga idol. Parehas Vernazza line, mga idol. Ayan, nagpapakita ng one one plus. Yan, one one plus yung speed ng ano, ng ibon. Parehas magkapatid, mga idol, ha. Nagdiretso trap. Pasok, pasok. Yan, second bird natin, magkapatid. Wala pa yung tatlo natin, yung dalawang sure bet, saka si yung brown, mga idol. Sana yung ano, umuwi. Yan, meron pa yung umiikot. Lakas sa ibon, no? Babara-bara ko pa. Yan, mga idol. Update ko kayo mamaya. Sana maka yung sure bet. <laughs> Yung dalawang magkapatid na sure bet. Ang bilis ng Vernazza ngayon. Nakita mga idol, oh. Hilahod agad si Brown. Uy, ano ginagawa mo? Hilahod ka agad. Kalapit-lapit eh. Pasok, pasok. Oh. Oh. Pagod na pagod. <laughs> Yung ibon ni Boss Jobs. Oh, ano nangyari sa'yo? Pagod na pagod. Kala mo naman napakalayo na nilipad. Ay, putang ina. Bali yata pa ah. Naku po. Putang ina, bali pa yata. Naku, nadisgrasya pa. Ano ba yan? First toss mga idol, naserga yung ibon natin. Bali yung paa, tapos yung dibdib. May tama mga idol. Ayan. Line ng ano, Paul Sayon ni Boss Jobs. Yan yung dalawang ibon natin si ah uh, Surebet, Crossbite mga idol, wala pa yung magkapatid. Pero yung dalawa nating ibon na Vernazza, eto mga idol. At uh, maganda pinapakita ang speed, nagwa one one. First toss, check natin susunod. Yan, bali yung paa mga idol.
Unang tos, ano ba yan? Sira agad yung mem-, ano natin, ah, conditioning mga idol. Yan, nabalian tayo. Naserga pa. Yan, bawi tayo susunod mga idol. Yan, pero ang bilis niya pa rin kahit papaano naman. seven forty-two. Ayan, good luck mga idol. Sana umuwi yung dalawa natin. Ayan. Ayun, yung dalawa, hindi pa umuwi. Let's go, abangan pa. Mga idol, nakauwi na si Surebet para si ano to, yung hindi natunawan. Ayan o. Pasukin ko muna. Pasok na pasok! Ayan mga idol, meron tayong isa. Si Surebet. Ayan, sino ba to? Sino hindi, parang hindi ito natunawan yung Surebet na MacArthur. Yan, isa na lang kulang natin mga idol. Yung naka, yung bata natin Surebet mga idol. Yan. Yan. Sino ba to? Parang si Surebet nga to na ano, naka MacArthur, yung hindi natutunawan.